יש לכם עיתון? בבקשה.
לא, לא זה.
תודה רבה. או, הנה עיתון, סבא.
כן.
תודה רבה. יום טוב.
מתכוון
Hi, good morning everyone. Magandang buhay po sa atin lahat. Eto, kapalalabas lang namin ni Lolo sa grocery. At ngayon pauwi na kami. Ngayon iikot-ikot ko muna to. Pakita ko sa inyo ang kapaligiran na yun ang pinamalengkehan namin. Mga guys, at samahan nyo kami. Ito, dala-dala ko si Lolo. Tulak-tulak. Tulak-tulak ko si Lolo. Ayan. At hawak-hawak ko yung sa isang kamay ko, sa kaliwang kamay ko, itong camera. <laughs> סבא, אתה רוצה ענבים?
מה?
ענבים.
לא.
טוב.
יש נמצאים, בוטנים יש?
מה? מה?
בוטנים, בוטנים.
בוטנים אין בוטנים. בבית יש בוטנים. אתה רוצה בוטנים?
לא, לא.
טוב, אנחנו לקנות שמה. בוטנים. Papasyal-pasyal ko ito tuwing umaga, bumababa kami ng mga alas 8 at pinapasyal ko itong matanda kasi nakaka-boring, naboboring siya sa bahay. Kailangan ipasyal siya. Ang oras ngayon dito ay alas 10 na pala. <laughs> Alas 10 ng umaga, ang tindi ng init. Nanunurok-nurok sa balat, mga guys. Tindi ng init, sikat ng araw. Kaya dito kami dumaan sa kabilang side. Kasi napakainit talaga. Habang pauwi kami, magbibideo ako. Ito yung mga daanan namin, no, mga guys. Dito kami sa kabilang side kasi malilom dito. May mga punong kahoy. Yan. Oh, yan, oh. Mga damit tinapon.
Mga damit tinapon na. Dito kasi ang mga damit, mga guys, hindi basta na tinatapon sa basurahan, pinaplastic yan para nilalagay sa kabilang tabi para kung sino man ang gustong mamulot ay mapupulot. Pupunta kami ngayon doon sa kabilang tindahan, bibili ng burekas at saka ng mani, butnin, nuts. Mga matanda, mga maglolo, ayan oh. בוקר טוב לכולם.
בוקר טוב.
בוקר טוב.
מה הוא מוכר?
יש לכם עיתון? בבקשה.
לא, לא זה.
תודה רבה. או, הנה עיתון, סבא.
כן.
תודה רבה. יום טוב.
אתה מתכוון למעלה?
הנה.
כן, לא, לא, אני מתכוון בעצמאות.
להתראות לכולם. תודה רבה.
תודה רבה.
Ako ng dyaryo ito matanda. <laughs> Bait yung matanda. Diba? Oh, Lolo. סבא, יש לך עיתון.
כן, כן.
חדשה.
טוב, תודה רבה.
Wala kang kuwan. Hindi ka makakahingi ng dyaryo. Oh, hindi, may dyaryo na si Lolo. Yan, itong kuwan, mga guys, itong garden na ito, maganda itong daanan namin, eh, pantay na pantay, o ganito yan sila. Oo. Dito, talagang may maintenance to, itong bakod na to. Every month, every month, eh, gumagastos sila. בוקר טוב!
בוקר טוב.
Every month, eh, ginagastos nila yan, may maintenance. Dito kami dadaan sa Malilo. Ay, yun din eh. Sa mga kuwan, sa mga gilid-gilid doon. Dami punong kahoy.
Tayo-tayo lang. Then, makakarating din. Pupuntahan. Hop! Diba? Ito, mahirap, mahirap, mahirap kasi mag-video ng may tulak-tulak ang kuwan, wheelchair. Oh. Yeah, mababa lang. Tama lang makita yung kalsada dinadaanan. Sikukit. Sikukit. Diyan sa kabilang yan, puro mga restaurant ang tindahan. Kami out, sabi na kon, kami out.
כן.
Wow. Jat lanuwak. Come, come. Come li. Biayep li. O, ayan. Ayan ang dinadaanan namin. Malilim dito. May mga punong kahoy na malalaki, oh. Minsan dumaan na kasi ako dito eh, oh. Ayan, oh. Malilim siya, para siyang payong. Para siyang payong na malapad. Na ang bulaklak ay pink. Oh, di ba? Maganda yung bulaklak ng kuwang ito, punong kahoy. Parang ang bunga niya ay, tingnan niyo, parang ang bunga niya ay ipil-ipil.
רגע, רגע, רגע.
Lama? Yan oh, parang ang bunga niya ay ipil-ipil, oh. Ah, guys. Galing, ano? Para siyang payong, oh.
<clears throat> Daming lapad na nasasakupan niya. Pabuka ba yung kanyang sanga, mga sanga? Ah, siguro ito pinopruning, oo. Ayun o, pinutol, yung mataas-taas na. Then, padipa, puro padipa. Walang pataas yung kanyang kuwan, kaya mababa lang siya. Oo, yan o. Mababa lang siya. Di ba? Oh, itong dalawang sunod na ito eh, halos wala nang init na makukuha ka eh, puro lilom. Galing din. Ang pagka, ewan ko kung anong tawag dito, mga guys. Sa punong kahoy na ito. Si Lolo, oh. Yun, oh, si Lolo. Metro Ed sa atin. Pero kompleto. May kwintas. Maalahas si Lolo. <laughs> Kompleto siya. Ha? Ano, tagawalis-walis lang. Pero kompleto siya ng alahas sa katawan. Grabe, init. Chat lanuwak. Dito na tayo sa, yan ang mga building na magaganda, mga guys. Ano, diyan sa ano, tumatambay kami diyan ni Lolo. Sama, chat lanuwak sama. Sama, yes, yes, gina. Oh. Hop. Ini, yes, gina. Oh, אבל אין לילדים. בלי ילד. נכון? Oy, ruach tov. Gusto ko sanang pumitas ng kamote, mga guys. Kaya lang may nakabili na ako din ng corn. Sama, oh. Chat lanuwak po. Ba? Gina. Wala, yes לילדים פה. Ini, רוח טוב, נכון?
כן, כן.
אתה מרגיש? רוצה לשתות מים?
כן.
יופי, תודה לך מים.
טוב על הkamay. Oh, יש שמש פה. רגע, אנחנו שמה. סיבוב. Yes. יש שמש. לא טוב. חם מאוד. להסתובב. Oh. אין שמש פה. טוב. הנה. קצת לנוח. ושמה. שמה יותר טוב. Yan, dito kami nakatambay ni Lolo sa dating inatambayan. Saan kaya dito may tindahan ng mga mani? Doon sa kabila ay bakery. Ah, doon sa katabi ng bakery, mayroon doon. Yan. Dito kami ngayon sa Gina, mga guys, oh. Yahoo! Si Lolo nandito. Oh. Dito ang dumadaang mga autobus dito, mga bus ay 56. Di ko alam kung pasaan yung mga yan. Tel Aviv ba? Anong number ng Tel Aviv? Hebrew kasi. Yun, iikot pala yun. Oh, yung bus 56. Naikot. Maganda na ang panang araw eh. Kaya lang talaga na pag sumikat ang araw ay napakainit. Grabe.
Kak anabin. Ini anabin. Oh. Ayan, dito kami ni Lolo. Ayan. Bumili kami ng nuts. At saka bumili ng tinapay, borekas. Maganda tong lugar na to, mga guys, oh. Tingnan naman yung ang linis, oh. Ayan, diba? May mga ibong naglalaro. <laughs> Malilibang kayo. Malinis ang kapaligiran. Tapos dito sa kabila ay mga tindahan. Mga kotseng nagagandahan. Mamili ng kaya kayo kung anong gustong kulay nyo. White, blue, Corolla, Kia. Nakon saba? Kia. Outlander. Mimitas sana akong talbos ng kamote doon, kaya lang ay inabot ako ng form, ayaw ko. Kamote ba? Maganda yung kamote ay kulay ube. Na kamote may kulay green naman. Tukal, si kabal. Kabal asman. Kabal kesep. Tukli. Kola lo, lo. Anak lo batuwak im senaki. Yes la kamay. Tukal kodem. Yakar kaklaksor habaita. Ah, di ba? Tambay-tambay muna kami dito ni Lolo. Yan ang mga tindahan. At yun yung bakery. Yun. Ayun. Tapos yun sa kabila, sa karatig, ayun ang tindahan ng nuts. Na mga mani. Ito naman, eh, small super, oo, supermarket. Ayun, oh. May tindahan din ng damitan. Di ba? Dito kasimple, no? Tapos ang daming punong kahoy. At ito, itong tinatayo namin building na mataas to, mga guys. Di ba? Pandugtong lang, mama, dun sa naputol kaninang video namin, di ba?
At yun ang building namin. Oh, yun. Yun. Yung mataas na yun, yun ang sa anak. Tapos yung nakukublehan, yun ang sa amin. Apat yan na building na magkakarating. At dito kami natambay sa magandang park. Harapan ng building na ito. May park naman doon. Kagagaling lang namin. At yan nga, bumili kami ng tinapay ni Lolo. Bread, bureka. So yan, kinakain na niya. Yan oh. Ito matanda kasi parang bata. Kung ano magustuhan, bibilhin mo. Kaya lagi kang may dalang Visa card, kartis. Once na humingi siya, may kuwan ka, pambili ka. <laughs> Kanina nga, nandun kami sa supermarket eh. Humingi ng kamatis eh. Ay malas oh. Pinakain, binigyan ng isang matanda doon ng kamatis si Lolo. Makita ko nandun na sa kanyang kamay. Kinakain na niya. Okay, kumain ka. At ganyan ang buhay dito, mga guys, sa Israel, sa Holy Land. Talagang kung gusto mo mag-stay dito, habaan mo ang pasensya. Ganun lang yon. At dito na rin ako mag-outro, mga guys. Kukunin ko lang na 5 minutes tapos mag-outro na ako. Gaganda ng mga kotse dito talaga, mga guys, oh. Mga bago pa oh. Yung pinag-aaral na kuwan, you know, may mga signboard yun na nag-aaral mag-driving eh. Driving lessons, driving kuwan eh. Dito tahimik dito, mga guys, hindi tulad sa Tel Aviv. Ito, sakop din ng Tel Aviv to, kaya lang medyo 30 minutes before Tel Aviv. Ha? Iharap ko lang sa akin, mga guys, para mag-outro na ako. Ayan, mga guys. Maraming salamat at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Pakipindot ng notification bell, all notification bell para updated kayo sa akin lahat ng mga video. Kahit walang kakwenta-kwenta yung aking mga video, mga guys, pasensya na kayo. Pero at least naman nakita nyo yung mga view dito maganda sa Israel, di ba, mga guys? At salamat sa Panginoon at nakalipas na naman ang isang magandang araw. Mabuhay po tayong lahat, mga guys. Magandang buhay sa atin lahat.